Grabe, ang ingay mga paps, kala mo bas nahihinto eh. Siguro contaminated na yung rotor o di kaya naman may problema sa brake pad. Tara, baklasin muna natin yan para malinisan at matanggal yung ingay niya. Etong lock niya naman sa brake pad ay gagamitan mo ng pliers para matuwid. Kapag okay na ay mahihila mo na yan at pwede mo na makuha yung brake pad. Baklasin ko na din pala tong rotor, contaminated na din siguro to, ang dumi. Lagay nga pala muna natin sila dito at buksan natin tong binili kong panlinis ng brake. Ang brand nga pala nito ay Marsh. Maganda tong panlinis ng brakes pati na din mga pyesa. 500 ml na nga pala to mga paps. So shake nga pala muna natin bago gamitin. Tapos sprayan na natin tong rotor. Yung gilid lang mga paps, yun lang naman yung tumatama sa brake pad. Okay siya mga paps, ang bilis matanggal ng mga dumi sa rotor. Tapos pupunasan na lang natin yan ng tuyong tela. You know, okay na, nawala na yung mga dumi niya at makintab na ulit. Sunod naman natin tong brake pad mga paps. Kaso makinis na pala to, pwede tong lihain para maging magaspang ulit kaso wala tayong liha. Kaya kinuha ko na lang yung brake pad dun sa lumang brake set ko. Okay to, magaspang siya at di pa naman ganun kapudpod. Ganito nga pala yung paliwanag dyan mga paps. Kapag yung salamin malinis tapos sinislide mo yung daliri mo, maingay siya, diba? Tapos madulas pa. Pero kapag magaspang yung surface tapos sinislide mo yung daliri mo, tahimik siya tapos makapit pa. Yun, okay na to, i-assemble na lang natin ulit tapos ibabalik sa caliper. Ibalik ko lang natin ulit tong pin tapos higpitan yung dalawang tornilyo ng caliper. You know, okay na, maganda naman yung ikot. Ito na yung moment of truth kung nawala ba yung ingay mga paps. You know, swabe, ang saya ko kasi nawala yung ingay niya. Kung gusto nyo nga pala matry itong mabisang panlinis ng brake at pyesa, ay ilalagay ko na lang dyan sa yellow basket. Yun lang mga paps, ride safe palagi.